Eto na. Ala. Tingnan nyo guys, oh. Ala.
Nakakita na ba kayo ng batong lumulutang? Dahil sa videong ito ay may ipapakita ako sa inyong kakaibang klaseng bato dahil ang batong ito ay talagang lumulutang. Kaya ngayon ang katanungan ng mga residente dito, ano kaya ang batong ito?
So guys, magandang araw sa inyo. So andito tayo ngayon sa Salay, Misamis Oriental. So by the way, may hawak akong bato ngayon. So ito yung batong pinaniniwalaan nilang batong lumulutang. So ako'y subaybayan ninyo para mapatunayan ko sa inyo kung totoo nga ba yung batong ito. So bago natin ito subukan dito sa dagat, is titimbangin natin kung magkano. At magkumpara tayo ng isang bato na batong hindi lumulutang. Tara, dito tayo guys. So ito guys is ito yung hindi lumulutang at itong malaking ito is ito yung lumulutang. So tara, tara tol, tara tol, timbangin natin. So ito yung batong hindi lumulutang, so timbangin natin. So nasa mga 2 kilo. Ito naman, ito yung batong lumulutang is timbangin natin. Mahigit 6 na kilo. Tara. So ito na. <laughs> Ito na, magkakaalaman. Mapapahiya ako dito guys. Tara, dito na tayo sa gilid. So ito na guys ha. So mahubad tayo ng tsinelas dahil lulubog tayo nito. So ito guys ha, ito yung bato na hindi lumulutang. So tatapon natin ha. Walang kukurap guys, walang kato, walang kukurap. Yun o, kitang kita nyo. Walang isang segundo, lumubog. Woo! <laughs> Ito na, magkakaalaman kung talagang ito ay lulutang. Ito ha, walang kukurap. Uno, dos, walang kukurap ha. Tres, larga. Ito na. Hala. Guys, oh, tingnan nyo. Lumutang. Oh, walang biro guys, oh. Wala tong edit na edit, oh. Ito. Lumutang guys, oh. Oh. Kahit ilubog ko pa sa ilalim. Talagang babalik siya sa itaas guys. Tapon pa natin doon. Yun, oh. Walang camera trick. Wala tayong inedit. Kahit papunta doon sa gilid, oh. Yun, oh. Talagang nakalutang siya guys. Grabe. At guys, para mapatunayan ko sa inyo, is sinubukan ito ng kaibigan nating vlogger si Boss Jeff. So yan, is uulitin natin. Uulitin natin. So boss, sigurado ka ba dyan boss? So yan, susubukan ni Boss Jeff kung totoo nga ba. So yan Boss Jeff. So yan, wait lang boss. Ito yung hindi lumulutang boss, no? So yan yung lumulutang. So Guys, uulitin namin guys ha, kasama si Boss Jeff para mapatunayan na hindi lang ako isa. Baka sabihin nyo, edited yan, kahoy yan, styrofoam yan. So ito, sa pangalawang pagkakataon is susubukan ni Boss Jeff. Boss, hagis mo boss. Ano una mo boss? Yang di lumulutang? Sige, sige, dito ko. So ihagis ni Boss Jeff yung di lulutang ha. Sige boss. Yun oh. Yan yung nagtitimbang ng 2 kilo, lumubog. Ito na. Yan yung 6 na kilo. Agoy! Agay! Oh, tingnan nyo. Walang edit, walang cut, talagang lumubog. Alright. Nice one, boss. Kaya ngayon, dito sa Salay is isang malaking misteryo kung anong klaseng batong ito.
Yes, isa ito ngayon sa malaking palaisipan ng mga residente dito sa Salay, Misamis Oriental kung anong klaseng bato kaya ito.
Pasensya na dahil hindi ako eksperto pagdating sa mga bagay-bagay o mga bato. Pero para sa akin, since itong batong ito is pambihira, siguro itong batong ito is may halaga. Pero ang tanong kung magkano, yan ang hindi natin alam. Yan ang hindi natin alam.
Actually, na-upload ko na ito sa aking FB page. Marami akong kasagutan at reaksyong natanggap. Ito daw ay napakamahal dahil ito daw ay isang suka ng balyena. May nagsasabi rin na galing daw ito sa kalawakan. May nagsasabi din na isa itong buga o pumice stone. Meron din nagsasabi na maganda raw itong panglinis sa puwet ng kaldero. At meron din nagsasabi na isa itong patay na corals.
Tingnan nyo, mabigat, mabigat yan guys. So, bato yan. Tingnan mo yung surface, baka sabihin nyo na bato or plastic or styrofoam, bato yan, no? Tingnan mo, magaspang. Corals yan, no? Yan. And ito guys, sa pangatlong pagkakataon, susubukan ito ng kaibigan natin, Boy Bulkit, isa din sa kilalang vlogger dito sa Bukidnon at sa Mindanao. So ngayon, pasubok natin sa kanya para siya, ay, hindi kasi siya naniniwala. Ayan, harap-harapan yan. Sige Dol, patunayan mo. Uno. Yun. Ala, grabe ang layo. <laughs> Yun, oh. Ayun. Lumutang talaga guys sa pangatlong pagkakataon. Kasi tatlong beses ko talaga, dahil baka sabihin nyo is wala, edited yan o kahoy yan, styrofoam yan, bato yan. Ano, ilaom na kayo na! <laughs> Ano, naniwala ka na? <laughs> Naniwala ka na? Ayun. Yun, oh.
Okay. May nabasa ako nito. Halo-halo kasi yung reaction. Actually, na-upload ko na ito sa aking Facebook page, RENTOMZ TV. At marami ako nabasa doon na sabi nila is itong batong ito daw is galing sa Kalawakan. Nahulog galing sa Kalawakan. Meron ding nagsasabi na ang batong ito daw is suka ng balyena o ambergris stone. So grabe, sobrang mahal nun kung ganun. Yayaman si nanay kung totoo nga ba. At meron din nagsasabi na ito yung batong ito is tinatawag lang pumice stone o buga. Yung sinasabi nilang maganda daw itong panglinis ng kaldero. Pero nung sinabi ito ng eksperto, may nagkomento doon na isang eksperto, ito daw isang patay na corals. Isang patay na corals at ito yung dahilan kung bakit ito lumilitaw. Okay. Pero ako guys gaya ng sinabi ko kanina, hindi ako yung eksperto para magbigay talaga ng konklusyon kung ano nga ba ang batong ito. Pero gaya ng sinabi ko kanina is since pambihirang bato ito, alam kong may presyo ito. So kung if ever interesado ka sa batong ito is dito lang ito matatagpuan sa Barangay Looc, Salay, Misamis Oriental. Yay! Oh. Tingnan nyo guys, oh. Ala, grabe. Woo! <laughs> So isa na namang kakaibang kwento ang hatid natin sa inyo ngayon. And by the way, kung umabot man kayo sa punto ng video natin ito, is paki-comment naman kung taga saan kayo para ating malaman kung saan umabot ang kwento natin ito. At paki-share na rin, pakibahagi na rin para makita sa lahat itong kakaibang bato na makikita nyo dito sa Salay, Misamis Oriental. So ito pala si RENTOMZ TV. Kita-kits sa ating next vlog. God bless and rock and roll! Oh yeah! Diyan ka lang ha. Oh! <laughs>